What's up mga ka-Mix Vlog at mga ka-Facebook. So ito po, pumutok po yung gulong, yung interior pumutok. Ayan, dumaan na to ng makailang vulcanizing series. Minsan nagkaroon to ng I think 6 sa isang vulcanizing, pero lumalaban pa siya hanggang sa ito, isang beses lang pumutok. Yun nga lang, wasak yung interior niya. Tingnan niyo naman, nasa siguro mga 5 to 6 inches yung ano niya, pagkasira. So ganito kalaki yung damage sa pamamagitan ng isang thumbtacks lamang. Nakaano dito sa pinakagilirang bahagi ng portion ng tire natin. So ito, papalitan ko nito. May isang ano to. Ito. Isang vulcanized. Ang measure nito is 26 by 1.90. Samantala ito nasa, yung gulong na to is nasa 26 by 1.95 yung pinakagulong. Pero yung ano siguro nito is nasa 26 something. So subukan ko lang to kung magkasya. Pag hindi, wala tayong choice. Kasi nag-inquire me doon sa sa tindahan, sa pinakapalapit sa vulcanizing shop. Pinagbili ng 280 pesos yung interior. At sobrang mahal. Siguro doon sa may merkado nasa around 150 plus siguro. So subukan ko muna ito, itong luma ko. Pag okay siya, bibili ako para pang replace nito. Ito medyo makapal to. Ito medyo manipis pero di bali na. At least makatakbo ito. So tara na. Go, go, go.